Carding, ano ba talaga nangyari sa kanya?
Lex, talagang kinakailangan na natin mauna si Boss G niya sa taas. Kailangan mai-report agad yan, kundi tayong dali niyan. Sige, pupunta na ako dyan. Coach!
Kuya, teka lang. Kailangan ba talagang makisawsaw pa dyan?
Hindi naman ako nakikisawsaw, Carding eh. Kailangan ko lang talaga magpunta doon kasi pangalan ko yung nakapirma doon sa mga kargamento. May mga illegal na kargamento eh. Pag nagkataon, ako ang mahuhuli ng mga pulis. Kami ikukulong, hindi naman si Boss G.
Boss G, di ayos naman pala yung kuya eh. Di ba? Sigurado ako, malaki yung bigayan sa'yo ni Boss G mo na yan.
Hindi mo naintindihan. Anin ko naman yung malaking pera kung sa masama naman galing, di ba? Kaya nga tayo naghahanap buhay dito, Carding, eh, di ba? Para kaya natin kumita ng pera basta sa maayos na paraan, di ba?
Eh, kahit na kuya, para kay Loleng, di ba? Kaya mo ba yun? Magiging maganda yung future ng anak mo. O di kung ganun, syempre, damay ako, di ba?
E paano kung ako naman ang mapahamak? Kaya kailangan maunahan na namin si Boss G doon. May mga pulis na kaming kasama. Ebidensya na lang kailangan. Mauna muna ako. Coach!
Mag-ingat ka, ah.
Ikaw munang bahala kay Loleng, ha? Huwag mong pababayaan anak ko. Balik ako.
Sabi ng polis, nasangkot daw yung kuya ko sa illegal na gawain. Di no, kilala ko yung kuya ko eh. Sa aming dalawa, siya yung mabait. Kaya iba yung kutob ko dito eh. Kuya ko yung nandyan eh!
Sige, papasukin yan. Sir, saan punta, sir?
Kuya! Ano ginawa niyo sa kuya ko?
Ito, tinan mo to. Ito yung huling mensahe nung Alex na yun sa kuya ko.
Traidor ka, Chad. Hindi ko ilalaglag si Boss G. Bahala ka sa buhay mo.
Niloko ni Alex ang kuya ko. Pinaniwala, pinaasa na magkakampi sila. Malaman ko lang kung sino yung Boss G na yan. Sinasabi ko sa'yo, Dino, magkalinti ka na. Makakapatay ako.